Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro and welcome sa video na to, okay? At sa video na to, ituturo ko sa iyo yung number one rule when joining a business. Okay, napakahalaga na training na to sa mga taong gustong magsimula sa isang business, gustong sumali ulit sa isang business, dahil ito yung mga bagay, okay, ito yung bagay na dapat isa lang, isalang-alang mo kung sasali ka sa isang business. Okay, kung gusto mong malaman yung number rule, number one rule na to na dapat mong isala, isaalang-alang, okay, stick to this video until the end. Okay? Kung ready ka na, maaari kang kumuha ng ballpen at papel para isulat mo yung ilang matututunan mo sa training na to. Okay? So, una sa lahat, uh, gusto ko munang magpakilala sa'yo yung mga taong hindi pa nakakila-, nakakilala sa akin. Okay? Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution, and I teach those people na gustong matutunan yung proven and effective strategy how they can promote their business online. Okay? So, uh, kung gusto mong mat-, mas may matutunan pa, pwede kang i-visit, pwede mo i-visit yung blog ko. It's w w w dot pinoy business online solution dot com. Okay? So, maraming tao, okay? Maraming tao na nag-, gustong sumali sa isang business, uh, gustong salihan isang business, okay? Maraming tao yung nagtatanong na ano nga ba yung dapat unang gawin pag gusto mong sumali sa isang business? Ano nga ba yung dapat isalang-alang mo bago sumali sa isang business? Okay? Kasi maraming tao yung pakitaan lang ng mga result, okay? Pakitaan lang na profitable talaga isang business, okay? Nag-join agad sila. Okay? Pero hindi ko sila masisisi kasi pag pakitaan talaga is yung isang tao ng mga result, okay, mga, lalo ng mga sales result, okay? Sasali talaga sila kasi malalaman nilang effective at proven yung company na yon. Okay, pero ang problema nga lang, okay, ito yung rule na binaviolate lahat ng karamihan ng tao, okay? Dahil kung sasali ka sa isang business, okay, kung sasali ka sa isang business, kailangan ito yung gawin mo. Treat your business as you would building a house, okay? So kung tatayo, magtatayo ka ng business, okay, hindi ka hindi ka magko-construct agad, okay, hindi ka bibili agad ng mga gamit pa-construct, okay? Iisipin mo muna yung mga bagay-bagay na, da, na mga kinakailangan mo at mga bagay-bagay na gagawin mo to create or to build a house. Okay, sa business natin ganun din. Okay, bago ka sumali sa isang business, kahit sobrang profitable man yan, sobrang proven man yan, kailangan isipin mo muna na ano yung mga bagay-bagay na gagawin ko to earn more sa business na yan. Ano yung mga bagay-bagay na gagawin ko at bibilhin ko na makakatulong sa akin pag-build ng business ko? Okay? Yun yung dapat mong gawin. Okay? Ano yung mga bagay-bagay na gagawin ko? Okay? Kasi tulad ng pag, uh, pag-build ng bahay, okay? Kinakailangan mong isipin kung ilang floors nga ba yung, yung gagawin mo sa, sa bahay mo, um, ilang rooms nga ba, and et cetera. Okay? Ganun sa business. Kailangan isipin mo muna. Okay? Isipin mo muna yung mga bagay-bagay. Okay? Isipin mo kung paano pa-process yung business mo. Okay? Isipin mo kung um, ano nga ba yung company. Okay? Study the company. Kailangan mo mag-study ka sa company. Isipin mo kung maganda ba yung company. Okay? And uh, kailangan mag-isipin mo kung paano mo i-market yung product mo dahil napaka-importante yun. Okay? Kailangan mong alam mo kung paano mo market yung product mo. At isipin mo kung paano ka mag-earn sa company na yun. Okay? Kung nasa networking ka or affiliate marketing, isipin mo yung compensation plan, kung ano yung magagawa nito para sa'yo. Okay? Ano yung mga strategy and skills na gagamitin mo to be a successful sa pinasok mong business. Okay? So, I hope na marami ka natutunan and I hope na isa, isaalang-alang mo to. Okay? Isaalang-alang mo yung rule na to. Okay? Never join a business even it's profitable. Okay? You should uh, step back, okay, relax, think, and isipin mo kung anong mga bagay-bagay na dapat mong gawin. Okay? So, meron akong ibibigay sa'yo na uh, free training series, okay, na makakatulong sa'yo kung nagsisimula ka na sa business mo, gusto mo magsimula sa business. Uh, isang free training series na makakatulong sa'yo ng mga strategy and tools na magagamit mo pag-build ng isang business, okay, isang successful na business. Okay, ito yung mga strategies and tools na ginagamit ng mga successful uh, online entrepreneur marketers, okay, networkers, or any home business owners, okay, uh, na ginagamit nila ito para mas mapadali yung pagpo-prospecting nila, mas mapadali yung pagbebenta nila ng kanilang product and services. Okay, tingnan mo yung sa video description, ilalagay ko yon. Okay, so thank you for watching this Armand once again. And kung meron kang uh, tanong, okay, comment ka lang sa baba. At kung uh, nakatulong ito yung video na to, okay, find this helpful to others and to you, okay, maaari ka mag-like, i-share mo, or i-share mo yung video na to. Okay, so thank you for watching and see you on my next video.